Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon ituturo natin ang tamang paraan ng obligadong pagligo katulad ng pagkatapos ng regla o pagkatapos makipagtalik. So una ay mag-intensyon na magdadalisay dito, and then hugasan yung kamay ng 3 beses, and then hugasan yung private part sa harapan gamit ang ating kaliwang kamay. So ito pong ipapakita natin o ipinapakita natin ay sunna po ito at hindi po obligado. Ito pong pinakamainam na gagawin bago maligo. And then pagkatapos ay hugasan ng kamay at pagkatapos ay magsasagawa ng wudu. So magwudu muna tayo bago tayo maligo. Ang paraan na ito ay hindi po obligado, kundi ito po ay sunnah. Kung magawa mo, alhamdulillah. Pag hindi niyo po nagawa, ay wala pong problema. So kumpletong paraan ng pagsasagawa ng wudu ang gagawin natin pagkatapos natin mahugasan ang private part natin o tinatawag na istinja. So hugasan yung mukha, then yung kamay, then siko hanggang tapos pagka natapos tayo dito, pagdating sa paa, ang paa po ay ipagpapaliban natin. So makikita niyo po ang paa po ay hindi ko po yan huhugasan muna dahil pagpapaliban natin. Ang paraan na ito na nakikita niyo mga kapatid ay hindi po obligado. So inuulit ko, hugasan yung dalawang kamay ng 3 beses, then maghugas ng private part, then hugasan yung kamay, then mag-start magsagawa ng wudu. Siyempre huwag niyo kalimutan na mag-intention muna. Ngayon, pagkatapos natin maisagawa ang wudu ng kumpleto, ay babasahin natin ang buhok natin ng 3 beses. Yan, babasahin natin ang buhok natin ng 3 beses kasi ipagpapaliban yung paa. Then magbubuhos tayo ng tubig sa kanang bahagi ng katawan natin. So magbubuhos tayo ng tubig sa kanang bahagi ng katawan hanggang sa baba po, hanggang sa paa. And then ililipat natin pagkatapos sa kanang bahagi ng katawan natin na makapagbuhos ng tubig, ay lilipat na naman tayo sa kaliwang bahagi ng ating katawan. So inuulit ko po na ang paraan na ito na pagsasagawa ng ligo ay hindi po obligado, ito po ay sunnah. At napagkasunduan po ito ng ating mga ulama. Ang paraan na ito na pagligo ay applicable po sa mga babae at lalaki po. Pagkatapos ng regla ni sister o pagkatapos ng panganganak niya, wala na siyang dugo at siya ay magdadalisay na po, o pagkatapos makipagtalik, o kaya ay pagkatapos na may lumabas sa atin sa pagtulog natin o tinatawag na wet dream.
So pagkatapos natin mahugasan yung kaliwang bahagi ng katawan natin, ay magbubuhos na po tayo ng tubig sa buong katawan natin. Ganyan po yung sunna o pinakamainam na tamang paraan po ng pagsasagawa ng ligo sa mga obligadong ligo po. Yan, so kita-kita nyo po na binabasa natin ang buong katawan natin sa pagligo. Kung magawa nyo to, alhamdulillah. Kung hindi nyo po magagawa, wala naman pong problema dahil tanggap naman po ang ating pagligo. Ipinapakita lamang natin na ganito po yung paraan ng pagligo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yung pinakahuling hugasan ay ang paa natin. So nakita nyo naman po. Then kung hindi nyo po kayang gawin yan, mayroon pa namang ibang paraan. Kung ganito po sa nakikita nyo, diretso na po, sapat na po yan. Lulundag ka sa tubig o magsishower ka, diretso na magbasa sa buong katawan, o lulundag ka sa balon, o sa batis, o sa lawa, o sa dagat, ay sapat na po yan. Katulad po na nakikita ninyo, hindi na natin ginawa yung sunna, diretso na po tayo nagbuhos ng tubig sa buong katawan natin, ay sapat na po yan na pagligo o paraan po na pagligo sa mga obligadong ligo po. So applicable po yung ganyan sa lalaki at babae po. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.